Umano din tayo ng hindi kumakain.
Hindi ko makain.
Diba? Minsan,
Lagi na nga lang tayo walang kain eh. Sabihin mo, kumalang tayo minsan ng ano ng pagkain.
eh, minsan ka na nga lang mag-ano eh. Parang, oh, parang nai... Uy! Babain mo!
Tangina mo, tulungan natin, Bert, dali.
Babain mo! Uy!
Kuya. Kuya.
Kuya!
Kuya.
Kuya!
Kuya. Bert! Di ba si ITSUKI ito?
Dali mo, dali mo sa kotse! Kakain mo, alalayan mo, alalayan mo.
Bert, tulungan mo ako. Akayin ko lang muna. Kaya mo, dahan-dahan lang.
Alalayan mo.
Tara dito. Tara, gis ka.
Anong nangyari sa'yo?
Nakita ka namin, nakatumba ka na lang dun eh. Uy, dahan-dahan.
Ano ba? Lasing ka ba?
Ah.
Ano?
Bert, tulungan mo ako, ang bigat. Ah.
Ah, pa, lasing ata to eh.
Ah. Girls! Tabi muna kayo dyan!
Uy! Si ITSUKI, oo.
Ay, dito.
Si ITSUKI.
Ah, excuse lang ha.
Kuya.
Ano? Alam mo, busy ako eh.
Sumama muna ako sa mall. Diyan lang, sa may labas. Eh kasi, ano ba, may, may pinapabili kasi si Tete eh.
Ano gagawin dun?
Eh, hindi ako makapag-drive. Ang sakit ng paa ko eh. Tingnan mo, oh. Di ba, ang sakit? Dali na, eh, eh, ikaw mag-drive.
Ay, al Bert, alam mo naman busy ako eh.
Ha?
Alam mo naman busy ako eh.
Eh, hindi nga ako makapag-drive. Eh, paano yan? Eh, ano, ibangga ko na lang doon. Iwanan ko lang, i-park ko lang sa highway yun. Anong gusto mo?
Una, sige na, tara na, tara na.
Oh, eh, sasama ka naman pala eh. Gusto mo, eh, ibabangga pa si Bakal eh.
Sagot mo ako ha, libre mo ako ha, wala akong pera ha.
Oo, sagot kita. Oo, akong bahala sa'yo.
Sige, tara na, halika na.
Oh.
Tara na. Sige. May buti yan dyan si Alamat para alagaan yung ano ko.
Eh, saglit, saglit lang naman tayo. Kasi hindi talaga ako mapag-ano eh.
Saglit.
Ang tignan mo, oh, ang sakit, di ba? Oh, seatbelt.
Ay nako, Bert.
Yung busal mo.
Teka lang, hintay ka lang, busal. Ang busal?
Busal.
Seatbelt.
Yung seatbelt.
Ay nako naman.
Ayun guys, papunta na kami.
Oh, di ba sila Riddick to?
Ito. Oo. Oo nga, sila Riddick nga.
Eh, ba't nandito to?
Ewan ko dyan. Uy, Riddick!
Dick! Dick! Eh!
Ano yan? Tabi mo muna, meron dito.
O siya, sige.
Ayun si Riddick. Baka mo.
Hindi, teka lang eh. Baka mamaya meron namang maibigay sa atin yan na ano.
Oo.
Dick!
Ano yan?
Teka lang, may ano sa likod namin eh. Eh, baka meron ka dyang ano.
Alin?
Baka meron ka dyang barya.
Oo.
Barya.
Oo.
Wala akong barya dito eh.
Wala ka dyan?
Wala eh.
Walang maitutulong to.
Eh, wala akong pera eh. Paano tayo niyan?
Eh, mag-Gcash ka na lang.
Eh, Dick, baka pwede mo kaming pautangin kahit na five thousand lang kasi naglalambing yung kapatid ko eh. Baka pwede naman.
five thousand?
Oo.
Mm. Kung meron ka lang
five thousand.
Kung meron ka lang, pero kung ano, nauwan, nauunawaan namin.
naman, kung meron lang.
Hindi namin kailangan ng pera, hindi namin kailangan ng cash. Ang kailangan namin, GCash.
Gcash, okay lang.
Siguro maunawaan nyo naman ako, no?
Baka meron ka dyan. Ha?
Maunawaan nyo naman ako, no?
Oo, na meron ka.
Oo.
Wala eh.
Ang dami sinabi.
Dik naman eh. Sige na.
Pasensya na eh. Ito nga, utang ko nga dun eh. Pa, ba, parating pa lang sahod ko eh.
Uy.
O siya, sige, sige, Dick.
Oh.
Dito na kami ha.
Sige, wala akong matutulog kasi.
Ingat kayo ha.
Oo, okay, salamat.
Sige. Salamat na lang.
Oh, ingat ha, ingat ha. Dahan-dahan lang.
Okay, okay.
Okay, okay, okay. Takti Bert, sayang, di tayo nakahirit.
Tayo nga eh. Ano naman tayo pangkain?
Tingnan mo, niyaya-aya mo ako, tapos wala pala tayong pangkain. Tulongis ka.
Eh, inutusan lang din ako eh. Inutusan lang din ako ni Tete eh.
Awit naman sa'yo, Bert. Tapos sagot ko pa gasolina.
Ikaw ang kuya. Eh, siyempre, dapat ikaw may pera sa atin dalawa.
Ina naman talaga, oo. Siya, sige.
Ano mo yun?
Inang yan. Dalawang libo lang, ha.
Anong reklamo?
Wala akong pera.
Oo. Tayong reklamo eh.
Aragis ka. Sige na, patay mo na yan.
Okay lang yan.
Awit sa'yo.
Minsan, umano din tayo ng hindi kumakain.
Hindi ko makain.
Diba? Minsan,
Lagi na nga lang tayo walang kain eh. Sabihin mo, umalang tayo minsan ng ano ng pagkain.
eh, minsan ka na nga lang mag-ano eh. Parang ba? Eh, parang nai... Uy! Uy! Uy!
Gago!
Naimatay!
Tangina mo!
Eh, naimatay! Babain mo!
Tangina mo, tulungan natin, Bert, dali!
Babain mo!
Bert, dali!
Uy!
Kuya! Kuya!
Kuya!
Kuya!
Kuya!
Kuya! Bert! Di ba si ITSUKI to?
Dali mo, dali mo sa kotse!
ITSUKI! Tara, tulungan mo ko!
Oo nga, oo nga!
Tara, tulungan mo ko mamaya na yung video mo!
O tara, wait lang.
Tara! ITSUKI!
Suki!
ITSUKI!
Suki!
Uy! ITSUKI! Uy! ITSUKI! Kaya mo maglakad?
Uy! Anong nangyari sa'yo?
Ha? Tara, tara, tara! Bert, tulungan mo ako.
Kakain mo, alalayan mo, alalayan mo.
Kakain ko lang muna. Kaya mo, dahan-dahan lang.
Alalayan mo.
Tara dito. Tara, gis ka.
Anong nangyari sa'yo?
Nakita ka namin, nakatumba ka na lang dun eh. Uy, dahan-dahan.
Ano ba? Lasing ka ba? Ha?
Ah!
Ano?
Bert, tulungan mo ako, ang bigat.
Eh, awa mo, sige.
Ah! Teka lang. Ah!
Ah, pa, lasing ata to eh.
Ah! Girls! Tabi muna kayo dyan!
Uy! Naimatay eh. Si ITSUKI, oo.
Tayo dito.
Si ITSUKI.
Ah, excuse lang ah. Ah. ITSUKI.
Suki.
Saan ba galing?
Baka, baka lasing yan. Lasing ata yan eh.
Doon lang nga natin pagpahinga. Nangingin ng mga babae dito eh.
Oo, oh, ano ba?
ITSUKI!
Gisingin mo.
Doon ka na lang sa kwarto ni Bert magpahinga.
Oo.
Tara dito.
Ano ba, lasing ka ba? Baka nag... Hindi kasi baka...
Diyan ka muna.
Pahinga ka muna dyan. Pagkain, gusto mong pagkain?
Huwag mo naman yan.
Ha? Ay, sumagot eh.
Ano ito?
Ano kaya nangyari dyan? Ha?
Hindi ko alam eh. Malamang, magkasama tayo.
Hindi, hindi kaya lasing yan o baka nag, anong ginagawa niya sa buhay?
Aba, malay ko ba dyan? Di sana sinama niya, sinama niya akong shot-shot siya nung ano.
Eh ano, huwag mo na kanin. Pagpahingin mo muna tao.
Bert, pag nagising, pauwiin mo na ha.
Papag-uwi na agad.
Aba, malamang, hindi naman dito nakatira yan. Uwi mo na, anong pang gagawin dito niyan?
Ikaw na magsabi eh. Ikaw, naka, ikaw nagdampot eh. Ikaw nag-alala niya. Ikaw nagdala niya dito eh. <laughs> Oh, bakit?
Bakit ako pa? You know, wala na nga akong pera eh. Sinama-sama mo pa ako, tumulong pa tayo. Alam mo namang pagod na ako kakatulong eh.
<laughs> Basta pagpahinga mo muna. Ma may uwi naman yan, sigurado.
Uy, siguraduhin mo lang na may uuwi yan dahil wala akong tutulugan dito yan. Wala rin ako ipapakain dyan.
Huwag mo naman ako sisi huwag akong sisihin mo.
Nag-shelter na tayo.
Ay.
Bahala ka dyan, basta lang ka eh.